Uy, airsoft pistol oh, pero may bala ng firearm sa loob. Bakit nga ba? Meron tatlong unit dito ng gas blowback airsoft pistol na ipinadala sa atin. Lahat ito ay may problema daw ayon sa may-ari. Itong mga unit na ito ay E&C Glock 19, WE Irex at Double Bell M92. Iisang tao nga lang pala ang may-ari ng mga unit na yan. Hindi sa atin galing tatlong unit na ito, pero syempre basta kaya natin, gagawin natin yan. Itong WE Irex muna ang una natin gagawin. Pagkahawak ko pa nga lang ng magazine niya, napansin ko na hindi nakaayos ang magazine spring stopper niya. Nag-load na nga rin tayo ng bala para matesting na natin. Sabi nga pala ni sir na may-ari nito, ang problema daw nito ay puro full auto lang siya, hindi siya nagsisemi-auto. I-testing muna natin para makita natin yung kanyang problema. Nagkarga na nga tayo ng green gas at may singaw rin yung magazine niya. Nirepair ko na nga muna ang magazine niya para mabawasan ang problema ng unit na ito. Good pa naman ang o-ring niya kaya nilinis ko na lang at nispray ng Pop Dino Silicone Oil. At unti-unti ko na nga binuo ang magazine niya, nawala na ang singaw niya at nailagay na ng maayos ang spring stopper. Hindi na nalalaglag ang base pad ng magazine niya tulad kanina. Tinesting na natin ng unit, sa full auto lang siya pumuputok. Kapag ka nilagay na natin ang switch sa semi-auto ay ayaw niya na pumutok. Baklasin na natin ang slide niya. Mapapansin nyo may makikita kayong dummy round dyan o yung hugis bala na yan. Hindi yan tunay na bala, yan ay spacer na recoil guide. Ayan mismo ang spacer na ginawa ng WE para sa Irex nila. Ang creative din ng WE, no? Talagang hugis ammunition pa ang naisip nilang gawing spacer ng recoil guide ng Irex nila. Ang ganda nga naman tignan at lapat na lapat siya sa recoil guide niya. Binaklas ko na ang magwell, leaf spring, hammer spring housing at hammer assembly niya. Sa tingin ko kasi dito lang nanggagaling ang problema. Hanggang sa nakita ko na ang problema, nawala lang pala sa pagkakalapat ang leaf spring at disconnector niya. At eto na nga, okay na siya, hindi ko na gaanong nabidyohan. Paano ba naman, akala ko napindot ko ang record, eh hindi naman pala. Wala naman ako pinalitang pyesa, nilinis ko na din ang internal parts niya dahil kulay itim na ang mga langis niya. Testingin natin ang kanyang semi-auto. Full auto. Semi-auto. Goods na goods na. Okay na nga tong WE Irex ni sir. Ito na yung susunod natin gagawin, yung E&C Glock 19 niya at tong Double Bell M92. Hinihintay na lang natin yung parts niya. Parehas kasi ito na ang problema niya ay ang kanyang loading nozzle. Bali na yung pinaka-hook niya. Kailangan na talaga siyang palitan. Hintayin na lang natin yung pyesa. Tapos ito na yung susunod natin at may babalik na natin ito kay sir. O paano ba yan? Maraming salamat sa panonood nyo mga Bataan Airsoft. Bye bye!